Hello guys, ito na po kami sa bahay nila Sister Fe. Ayan. Ayan, in-invite po nila kami para, in-invite ah, talagang invite lang ha. <laughs> Para tumulong dito sa pagbabalat ng mga rekado, rekado ng kaldereta. Ayan. Di po ba ang sinasabi nilang kaldereta ay kung kambing lang ang lulutuin? Yon ang sinasabi nilang kaldereta, pero hindi po. Basta may baboy, mayroong chicken, yon ang sinasabi nilang kaldereta. Sabi pa nga nila sa aso eh, kaldereta daw, eh, hindi naman dahil aso, aso sina. <laughs> Ito nga po guys, tignan nyo po yung aming ginagawa. Ayan, nagmarinate na po si Sister Fe ng manok. Ito na nga po, pinagtulungan namin itong rekado niya. At mamaya po, lulutuin na po natin yan. Ayan. Ayan, ang ganda ng ating tigahiwa. Ayan. At ito rin po yung may-ari ng bahay. Ayan.
<laughs> Sabi ni Sister Epic.
Natawa nga ako, Sister Epic.
Hindi, eh, ano, gusto pa niya.
Hahanap na siya.
Hahanap pa siya.
Eh, kailangan pa raw niya maghanap, sabi niya. Ito namang dalawa na ano, na sordo. Sordo. Oh, aminin na. Huwag mong sasabihin wala ah. Aminin. Oh, di aminin. <laughs> Nahiya tuloy yung apo ko, nakaano daw eh, nakaganon daw mukha. <laughs> Thank you, thank you so much. Sana po patuloy niyong tangkilikin ang aking mga videos. Huwag po kayo mag-skip ng ads. Ayan, ang inyong Kamamang TV. Thank you.
Pero parang matagal na stock ah.
Yung
Ito po tapat mo.
Katabi namin.
Oo, ito po tapat mo.
Ayan nga po, piniprito na yung aming patatas. Ay hahalo dun sa... Nandito po kami ngayon sa... Ilang floor to, sis? Fourth? Fourth floor, nagluluto. Dito ang kanilang dirty kitchen. Ibang klase, ano po? Sa taas yung dirty kitchen nila. Ayan. At nakita nyo po ba? Alam ko kung saan galing tong sibuyas na ito. Sa Sinait. Ayan. Sa Sinait yan. Ganyan ang sibuyas nila doon.
Sa Ilocos?
Oo. Ayan.
Doon. Dami ko din dalang ganyan, 50 pesos.
50 pesos.
Opo.
Mura na yan.
Tagal na yan eh. Nung pumunta kami February nila, Sister.
Oo.
Basta ano, ganito, naka ano lang siya, hindi siya maano. Oo.
Para magtagal.
Naka ano.
Nasa ano. Pamahalis kasi ng gatong.
Ayan po, ipinirito pa rin po yung carrots na maihahalo dun sa kaldereta. Ayan.
Yan na po yung ano, yung ikakaldereta natin. Ipina-fry po muna natin. Ayan, para matanggal yung kanyang lansa-lansa. Lagyan natin tomato paste. Ayan.
Hindi po, tama lang po yun.
Ito na nga po, maluluto na po. Isang kulo na lang po ito dahil luto naman na po lahat yung ano, yung ingredients niya. Yun lang ano, yun lang bell pepper ang kailangan na maano. Ay, naglagay ka na ng Knorr, ano?
Yes.
Napakasarap po ito, guys, kasi mayroon siyang peanut butter, may Star margarine, tomato paste.
Wala pa sili.
Ayan. Kulang na lang, atay. Ayan.
Ayoko na masyadong
Ayan, napakasarap na po yan, guys.
Kasi hindi mahilig sa atay.
Ayan. Thank you so much sa inyong panonood. Guys, ang finished product ng linuto nila. Niluto ni Sister Lani. Ayan. Ayan, napakasarap po. Yummy, yummy po. Yummy, yummy. Yummy, yummy. Ayan. Mamaya po, kakainan na. Magkakainan na po.